Hello guys, magandang umaga po ng Biyernes sa ating lahat. Magandang magandang umaga po ng Biyernes sa ating lahat. So ngayon ay nandito na naman po ako muli at ngayon po ay isang panibagong paraan na naman kung paano ba natin maalis ang mga kulasisi or ang mga kabit ng ating mga mister or ang ating mga misis. Kasi sa panahon ngayon, usong-uso po yan. Kaya ito po ang isang napakabisang paraan ng pagtanggal or tuluyang mawala ang third party or ang kabit sa buhay ng ating mga kapariha. Kung kayo po ay naniniwala dito, unang-una po kailangan po ang ating buong konsentrasyon at ang ating paniniwala sa ating gagawin. Yan po ang pinakauna nating dapat na gawin. Ngayon, kapag handang-handa na tayo at nakakapag-concentrate na tayo, buo ng ating tiwala, maaari nating umpisahan. Kailangan po natin dito ng tubig dyan sa isang kaldero. Kahit hindi gaanong marami, tubig po. Ayan, tubig, kahit sa gripo ay pwedeng-pwede. Kailangan natin ng chili. Ayan, green na sili, tatlong piraso po. Kung walang green ay pwedeng siling labuyo, mga pitong piraso. Kailangan natin ng cinnamon powder or cinnamon stick. Ito pong aking gagamitin ay cinnamon powder. Kailangan natin ng papel. Kailangan natin ng papel at ballpen. Any kind of ballpen ang pwede natin gamitin. Ngunit sa papel ay mas mainam po na mayroon tayong pure na puting papel. At kailangan natin itong garapon na malinis na may takip yung ating garapon. Ngayon, kapag handa na po ang lahat, ang handa na po ang lahat, ang unang-una natin gagawin sa papel, ito pong papel na ito, tingnan po ninyo, ganyan po yan, dapat tama ang pagkatupi, so manood pong mabuti. Ganito po ang pagkatupi ng ating papel. So ayan, naghawak po ako ng camera guys, kaya hindi ko po masyado ganyan po dapat ang pagkatupi ninyo sa ating papel. Tutupi natin itong sa gitna. Dapat nasa gitnang gitnang gitna ang inyong pagkakatupi sa ating papel. Ngayon, kapag natupi ng ating papel, ang gagawin po natin dito ay atin itong ilalagay doon mismo sa loob ng ating garapon. So, ayan, ilalagay natin yung papel sa ating garapon. Kailangan guys, bla, um, ganito ang inyo babasagin, kristal na babasagin. So, pagkatapos niyan guys, ang gagawin po natin dito ay magpa, gagawin na natin ang ating uh, ritual or ang ating spell. So, bubuksan po natin itong ating kalan. So, ayan, bubuksan po natin dahil kailangan po nating pakuluan ang ating sili. So, ngayon guys, habang hinihintay natin kumulo, ilalagay na natin ang ating sili dito sa loob ng tubig. Pagkatapos ay maglagay tayo ng cinnamon powder. Katamtaman na cinnamon powder po ang inyong ilalagay. Ayan. So, ayan. Nilagay ko na ang cinnamon powder at hintay-hintayin natin iyang kumulo. Pagkatapos po niyang kumulo guys, halu-haluin mong mabuti habang iniisip mo Iniisip mo ng tuluyang pag, pagkakalayo or paghihiwalay ng iyong kapartner or ng, uh, ng iyong kapartner at ng kanyang kabit. So ayan guys, hintay-hintayin lang natin itong kumulo. Kapag kumulo na, ang ating gagawin dito kapag kumulo na ay halu-haluin natin itong mabuti. So mas maganda para mas uh, makikita ninyo kung paano natin ito ginagawa. So hintayin natin itong kumulong mabuti. Hintayin natin siyang kumulong mabuti. And then pag kumulo na, ay dahan-dahan natin itong hahaluin hanggang sa talagang ma-spread or ma, ma, malagay lahat, matunaw ang ating cinnamon powder. So pwede po tayong gumamit ng cinnamon stick sa mga walang cinnamon powder or kaya naman po ay cinnamon bar ay pwedeng pwede po natin gamitin dito sa ating pang at upang tuluyang mag, maghiwalay si third party at ang inyong mga kapariha sa buhay, ang inyong mga mahal sa buhay. So ayan guys, matagal pa ho siya. So kapag kumulo na yan guys, no? Kapag kumulo na yan, hintay-hintayin natin kumulo para mas malinaw po sa inyo. Medyo mahina kasi dito. So let's see kung mas malakas ba dito, ilipat natin. Kasi minsan, so ito. Ayan, so ililipat natin siya dito para mas mabilis siyang kumulo. So ayan. Mas mabilis kasing kumulo dito guys kasi mahina yung kalan dito. So mas malakas ang kalan natin dito, kaya inililipat natin ito dito. So ayan guys, pakulo na siya ng pakulo. Habang pakulo siya ng pakulo, ayan kumukulo na siya. Ang gagawin natin dito ay haluin natin ito ng dahan-dahan. Habang hinahalo mo itong dahan-dahan ay pakaisipin mo ang iyong kapariha at ang kanyang kabit na tuluyan ng maghihiwalay. So ayan, halo lamang ng halo. Hahaluin lamang natin ito ng hahaluin. Haluin natin ng haluin. Dahan-dahan nating haluin at hayaan natin siyang kumulo ng kumulo habang hinahalo-halo natin at pinaka iisip mo si kabit at ang iyong karila at ang iyong karelasyon. So ayan. So pagkatapos niyan guys, ayan, kulong-kulo na siya, maaari na natin itong patayin. So ipatayin natin ito. I-set aside natin. I-set aside muna natin ang ating chili. Ito yung ating chili ay atin itong i-set aside kaya mayroon tayong uh, ano dito, mayroon tayong platito. So ngayon guys, dahil nandito na, ang gagawin natin sa tubig na ito, ang gagawin mo po sa tubig na ito ay kunin mo ito, kunin mo itong ating lalagyan. Dapat po malinis na malinis ang takip niyan at atin itong ilalagay dito sa ating, ilalagay natin ito dito. So yan.
Okay lang po na mabasa ang papel, kailangan yan. Ayan. So ngayon, medyo malamig na siya. Pwede na natin siya, uh, pwede na natin itong hawakan. Ayan guys. So be careful po dahil baka mapaso, iwasang mapaso, kaya magdahan-dahan. So ayan, nailagay na natin ang ating pinakulong tubig dyan sa ating garapon. Ngayon, pag, pag nailagay na, saka natin isiksik ang mga sili. Siksik natin ang mga sili dito sa ating garapon. Pagka naisiksik na natin ang ating mga sili, ay saka natin ito tatakpan. Ngayon po, pagka natakpan na natin ito, so hahawakan natin ito dito sa taas ng takip at bigkasin mo ang pangalan ng iyong kapartner at ng kanyang kabit at hilingin mo na sila ay sa pamamagitan niyan ay sila ay tuluyang maghihiwalay at hindi na magkakaayos kailanman. Pagkatapos po natin itong gawin guys, pagkatapos po natin ito, ang gagawin po natin ito ay ilagay mo ito sa labas ng inyong tahanan sa loob po ng twenty-four hours. Sa loob lamang ng twenty-four hours, kailangan sa labas ng inyong tahanan nang walang sinumang maaring makakita nito kundi ikaw lamang. After twenty-four hours ay dalhin mo ito sa malayong lugar, kahit basta po malayo na para bang tuluyan mo siyang inalalayo, para bang tuluyan mo siyang pinaghiwalay. So pwede mo itong itapon sa dagat, pwede mo itong ibaon sa lupa, ngunit kailangang malayo sa inyo, or pwede mo itong tuluyang itapon sa basurahan at wag na wag mo na itong lilingunin. Kailangan po after twenty-four hours. So gagawin po natin ito, pinakamainam na oras sa paggawa nito ay Martes or Biyernes ng hating gabi. Martes or Biyernes ng hating gabi, either alas dose ng hating gabi or alas tres ng madaling araw. Gawin po ng tama, walang papalitan at walang babaguhin.